Kala kuya, hanggang isaw na lang.
Malapit na maluto. Bigyan natin si Doggy.
Ate, take out ko lahat.
Bigyan natin si Doggy ng ulo ng manok. Ayan, si Doggy naglalaway ang kaya pa.
Na kinakain. Dali lang, hinihipan lang.
<laughs>
Ate,
Ang dali, hinihipan lang. Wait lang.
kahit sino mo kay
Ayun o.
Thank you, te.
Parto kay Shaki. Shaki, gusto mo ah?
Sandali lang, hinihipan lang. Ayan na, kanya daw yan. Wag, uy.
Hotdog na lang po.
Sa kanya daw yan. <laughs>
Hindi siya makapagantay eh.
Alam niya sa kanya yan eh.
Wait lang.
Shaki, no.
Hindi naman siya kumakain ito eh.
Ibibigay natin yan sa kanya. Ikaw.
<laughs> Naiinggit.
Okay na kuya?
Ito kanina pa naglalaway ito eh.
Seven five.
Bigay mo na, kaya niya siguro. Tanggalin mo sa stick dun. Wala kasing
Five five.
Tanggalin mo sa stick.
Sago na. Kahit
Lagyan sa stick.
Hotdog dalawa na.
Ano, hindi, hindi na mainit.
Mainit.
Mainit nga yan. <laughs> Nainitan siya.
Ulo, nilunok.
Hmm.
Nilunok niya yung isa.
Kanina pa kasi siya naglalaway dyan, oh.
Yun na lang po.